Hello everyone! Kung hindi nyo pa ako kilala, just call me Jandy mga langga. As we start, don't forget to subscribe and click the notification for more videos. Enjoy and watch more adventure here in Bohol. Tara na!
So, good morning mga langga. Ngayon ay maghahanap kami ng kakao. So ngayon pupunta kami ng bundok para manguha at ito ay libre lang. Kaya tara, let's be, dahil gagawa tayo ng tableya na kakao. So made in forest. At ito na nga, sa nakikita nyo, ito na nga yung kakao. At yan, hinog na yan. Kaya kukunin na natin ito, itong kakao na to. Dahil hinog na ito. Ito siya. So, libre lang to na makukuha sa bundok.
Nay gamay te. Patay.
At meron din ito, ano, kita nyo, hinog na hinog na siya. Pero kailangan ko pa rin siyang kunin kasi hinog na siya. Pero, kita, sa, sa nakikita nyo, sobrang cute. Pero, hinog na hinog na. Hinog na hinog na yung kakao na to.
Dabong pamugod nate. Na nakuan ra jud pagkahinog.
At ito na nga, dahil sa sobrang liit nitong kakao na to, ito siya lang din ang kakain nito. At ito na naman, nakikita na naman namin yung isa uli na kakao. Ito naman yung taga-akyat ko. Dahil mangunguha kami ng kakao, so lagi ko siyang dala-dala kasi sobrang paborito ko kasi yung kakao. Tsaka lagi yung buto ng kakao ay ginagawa naming tableya.
Look.
Dahil ito din yung ginagawa upang makakreate ka ng chocolate.
Tapas ba mo te?
Oh. So, ang galing-galing niyang umakyat.
Hello guys.
Hindi, tanawag tarong, hindi man siguro na hinog, hilaw pa na. So, ang galing-galing niyang umakyat. Napasa pinakatuktok na talaga siya. Ayan, di ba? So, sobrang dami talaga ng kakao dito. Kasi hindi lang nila alam to dahil nasa kabulubundukin at madaming puno. Sige lang. At yan daw yung kukunin namin. Aakyat na naman siya sa pangatlong puno ng kakao. Dahil, yan. At ito na yung pang-apat na puno na kanyang aakyatin. Sobrang hirap talagang akyatin pala nito kasi ang dami-daming mga dahon tsaka mga sanga-sanga. Kasi hindi talaga to napupuntahan ng mga tao. Pero dahil ito ay wild cacao, kaya bihira lang itong nakikita.
At ngayon, bababa na kami doon sa kalsada dahil may dala na kami ng isang bag ng kakao. So, libre lang yan dahil kinuha namin yan sa bundok. At ngayon, halika na at bababa na tayo dahil kakainin na namin ito. Sobrang nakakalula tsaka ang sarap kumuha ng kakao sa bundok. Siguro dito lang din to sa amin dahil sa ibang lugar, madami talagang tao. Pero dito sa amin, bihira lang talaga napupuntahan yan kaya kung sino man yung pupunta dito, makakakain ka talaga ng mga prutas. Hindi lang kakao ang makikita dito, kundi meron din kami ditong kalamansi, meron din ditong pineapple, meron ding coconut, meron ding langka, santol, at iba pang mga prutas na makikita dito. At kung pupunta kayo dito, kailangan magdala rin kayo ng mga kasamahan na taga rito lang din para alam nila kung saan yung daanan at saan kayo pupunta.
Ito na yung kakao na nakuha namin. Sobrang sarap nito. Gustong gusto ko talaga to. So ito na yun. Napakasarap na kakao. Ano yun sa'yo?
Makuha.
Patingin.
Wow. Napakasarap na kakao. So ngayon, nanguha kami ng mga kakao sa sobrang dami ng kakao na kinain namin. Yan. Sobrang tamis. Ang sarap. Mm.
Pero ko gipa gipapain ko ni Kuan.
So karon, nandito kami ngayon sa may-ari ng kakao. At titignan natin dito kung marami na bang tanim ang kakao nila. At ito yung kaibigan kong si, at atubang atubang, si Buboy. Hi Buboy. At ito naman si Lolo, ang nagtanim ng kakao. So ito yung mga kakawan nila. Ayan. Ito talaga yung puno ng kakao. Ayan o. Yan. Yan yung puno ng kakao. Dito lang kasi to sa Pilipinas at sa mga tropical country na tumutubo ang kakao dahil sa kailangan nila ng init tsaka ng araw.
Ay nag-video mo.
Saka galing ko, biduhan ko ko.
Yan.
Oh, dato kas kakao tindi.
Yan.
Ah.
So, hello guys. So, ito yung kakao nila. Alam ko meron na rin hinog dito ah.
Ah.
Parang gusto ko umakyat. Ito yun.
Hmm.
Sabi ko na nga ba eh, makakakuha ako ng kakao dito eh.
Ah.
Tina- <laughs> Bakit yung kakao dito tinali na lang to? <laughs> Parang hindi naman to totoo. <laughs>
Ini kakao na yan.
Ano naman itong gitali raman to? Mura naman to tinangtang na ni Daan.
Uh, dan an indi kana.
So, diba, ngayon nakakuha na ako ng kakao.
Ah.
Ito yung as in homemade cacao. So, okay na.
Ah.
Uh.
Ruti norgis siya
Hmm.